What's good? Yeah. Okay. Ang last na topic natin, yung diploma at diskarte. Okay. Ngayon, last time naman may pumasyal sa akin about sa problema ng tropa sa depression sa pag-ibig. Okay. Shit, pag-ibig na naman. <laughs> Okay. So, ang topic natin nga ay yung depression sa pag-ibig. Okay. May karapatan ako mag-advise <laughs> dyan kasi dinaanan ko yan. Actually, na-upload ko na to eh. 2 years ago ata na-upload ko na to eh. Wala nga lang akong mic nun. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Pero yun nga, dahil may pumasyal na tropa, may problema, tinapik ko siya. Ayun nga, bakit nga daw siya hiniwalayan? Maayos naman yung relasyon nila. Maganda naman ang agos, wala naman third party, ganyan, ganyan, ganyan. Pero actually, ganun din naman sa akin din eh. Ba't ako hiniwalayan? Wala, kasi paulit-ulit lang eh. Hindi nag-grow. Puro happy monthsary, puro sex lang kayo. Party, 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 swimming, party, swimming, travel. Puro ganun lang, pero walang grow. So yung babae gusto rin mag-grow niyan eh. Gusto mag-grow niyan. Pag kahit sino naman eh, pag nakukulong ka, gusto mo lumabas, di ba? Ganun din naman yan eh. Kaya ang pinakamasakit lang talaga dyan. Dumating din sa punto na, yun nga, nung hiniwalayan ako, ginawa kong mundo yung tao. Kasi hoping pa rin ako eh. Alam mo, ang babae, pag hindi nag-grow yung relasyon nyo, kahit sabi mong, lalo na pag umakyat kayo ng 3 to 5 years na relasyon, tapos paulit-ulit lang yung happy monthsary nyo, puro sex lang, travel lang, party, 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 puro ganun lang, walang, walang, walang grow. Talagang iiwanan ka niyan. Kasi gusto niya mag-grow. So, yun nga pinag-uusapan natin na gano'n. So, ikaw naman, ipipilit mo pa rin na sana magkabalikan kayo. Well, tama naman yun kasi mahal mo nga, di ba? Pero, ang isang kagandahan naman, pag hiniwalayan ka ng ganong katagal na karelasyon, kaya ka hiniwalayan niya, Kasi hindi nga siya nag-grow eh. So, ibig sabihin, ikaw din hindi nag-grow. Walang umaangat sa inyong dalawa. Ultimo ikaw, nalulunod ka sa loob ng sarili mong baso. Feeling mo astig ka lang. <coughs> Feeling mo astig ka lang. Feeling mo ang lupit mo lang, ang ayos ang forma mo, pero totoo, wala ka namang pera. Diba? Hindi kayo nag-grow eh. Ultimo yung chicks mo, hindi rin nagkakaroon ng pera. Diba? Walang maturity nangyayari kasi puro ganun at ganun, ganun lang. Okay, ang isa sa natututunan ko nung hiniwalayan ako ay matagal ko munang na-realize yung sarili ko na ayusin ko na. Kumbaga, palupitin ko ng palupitin ang sarili ko para nagle-level up ako. Okay, kaso inabot ako ng 6 to 8 years na depression. Alam mo ba ang depression? Akala mo lang nagkatrabaho ka ng maayos o gumagalaw ka ng maayos, pero hindi ka masaya. Akala mo ang depression, malungkot ka lang. Tapos bukas tumawa ka. Hindi. Ang depression, napakahirap hulihin yan, ang hirap hanapin yan. At hindi mo mararamdaman yan. Buti pa nga yung lagnat eh, o masakit yung ipin, nararamdaman mo kung masakit eh. Pero yung depression, hindi mo nararamdaman yan. Hindi mo mararamdaman yan. Kahit kasama mo yung anak mo, dahil iniwalayan ka, yun. Hoping ka pa rin na bumalik siya. Tandaan mo, may naghahantay ng ngiti mo. Ito, mo ako. So, ang point ko dito, sa kwentuhan natin, ito na yung chance mo para palupitin mo ng palupitin yung sarili mo. Kasi nakakawala ka na sa kanya. Nakakawala ka na sa pagkakakulong mo sa kanya. Di ba? So, isang kagandahan din dun eh, ito na nga yung chance mo. Eh, kung paiiralin mo lang yung puro love, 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 tapos pag nakarecover ka, magmamahal ka muli, hindi mo naayos yung sarili mo. Hindi mo napag-grow. Di ba? Pero choice mo pa rin lahat yan. Kung gusto mo maging simpleng lalaki lang, o kung gusto mo maging negosyante, gusto mo maging milyonaryo, gusto mo maging matinding lalaki talaga, ito na yung chance mo para palupitin mo ng palupitin yung sarili mo. Tandaan mo, huwag mong gawing mundo yung tao lang. Huwag mong ikukulong yung sarili mo sa kanya. Kasi yan yung dinaanan ko eh. Nakulong ako ng 6 to 8 years sa depression. Bago ko na-realize o bago ako nagising sa katotohanan. Hindi ko siya sinisisi at hindi naman siya masama para sa akin. Sa paningin ng iba dahil nakulong nakulong sa kanya, pero kasalanan mo yun. Kasi nakita ko ng doorknob, ayaw kong buksan. Choice mo rin yan kung bubuksan mo yung pinto mo para ngumiti ka. Umabot pa ako sa punto na 6 to 8 years, halos nasa Quiapo lang ako. Hindi ako nagdadasal, nakatingin lang ako sa kanya. Sana bumalik siya.
Pero, yun lang din, hanggang sa nabulong ko sa sarili ko na sana pagbigyan mo ako makahakbang. Ngayon, awa ng Diyos, pinagbigyan ako. Pero hindi mo dapat sisihin yung Diyos. Sarili mo lang din yan. Ikaw at ikaw lang din ang magbubukas ng pinto mo. Ngayon, masyadong mabilis ata yung paliwanag ko. Tandaan mo to. Kung hindi mo sasagutan kagad yung exam mo at aantayin mo yung resulta, ganun katagal lang din yung bagay ng problema sa'yo. Kung gusto mong mag-move on, nasa iyo rin yan. Wala akong sinabi sa'yo umibig ka muli agad. Ang sabi ko, ayusin mo ang sarili mo, palupitin mo ng palupitin ang sarili mo. Malay mo, may tsansa, merong part 2. Kung malupit na malupit ka, ba't nga babalik sa'yo yung babae mo kung hindi ka naman malupit? Malupit ka nga, astig ka nga, gwapo ka nga. Ang tanong, gumagawa ka ba ng pera? Paano magle-level up yung babae sa'yo kung ganyan yung sitwasyon mo? Tama? Kaya iniwan ako kasi nung panahon na yon malupit lang ako. Pero wala naman akong pera. Teka, puro pera na lang ba? Yun yung totoong laban ng buhay. Alright? So, yan na muna yung topic ko sa depression sa pag-ibig. Ang part 2 ko, depression naman sa mga bigla-biglang tinutoyo na babae na kahit may pamilya na kayo, bigla ka na lang iiwan. Well, anyway, pag nag-gets mo yan, may chance ka maging negosyante. Palupitin mo ang sarili mo. Let's go!
Yeah. Madaming up and down, parang shit sa isang game.
Bye!
Sa